Ayan, hello guys, dito tayo sa dahil wala tayong magawa, maglilinis tayo ng sapatos. Dumating pala yung delivery. No, Biyernes yata yun, Sabado. Dumating siya, maglilinis tayo ng ito. Mr. Kleen Kicks Shoe Cleaner. Ayan. Ayan, maglilinis po tayo ng sapatos. Papakita ko sa inyo kung paano gawin to. So, in-order ko to sa Shopee. Buy one take one yan sila. Buy one take one, may kasamang brush at saka yung pangpunas, microfiber yata yun, yung basahan. Ayan, tapos ayan, papakita ko sa inyo kung paano linisin yung sapatos. Sige.
Many minutes later.
Ayan, tapos na po tayo maglinis ng sapatos. So, ipapakita ko sa iyo yung resulta. Ayan. Ito na po yung resulta niya. Ayan. Diba? Ang kintab, malinis na tingnan. Tsaka bumalik yung kulay niya, yung black talaga. Ayan. Oh. Ayan. Sa mga nagtatanong kung paano yun, anong ginawa ko doon. So, yung itong Mr. Kleen Kicks, ang gagawin mo, kukuha ka ng 100 ml nga tubig, 100 ml lagay mo, tapos lagyan mo siya nito ng 5 beses na patak. Ayan, 1, 2, 3, 4, 5, ayan. Tapos nun, haluin mo yun. Ayan, pwede na yun, pwede mo nang gawin yun sa ano, sa sapatos mo, yung brush. Ito yung brush na libre niya. Ayan. Pwede rin gumamit ng toothbrush. Ayan, gamitin niya yan. So, wala lang magawa kasi naisipan ko lang itong maglinis sa sapatos kasi yung kulay nito, ano na, yung kumbaga, ano ba yun, nakalimutan ko yun. Basta, ano na siya, kumbaga, na, malanta na yung kulay niya. Ano, kumbaga nawala na yung kulay niya na black. Kumbaga nagiging gray siya, ganun. So, ayan. So, bumalik siya sa dati niya black. So, maganda talaga siya. Kaya na siya. Ayan.
Yan. Sa Shopee lang yan, meron yan. Bumili kayo buy one take one. So, tapos na tayo, ayan. Dalawa. Ayan, susot ko na ulit ito. Sinuot ko to kanina eh. Medyo ano talaga siya. Kumbaga, uspaw. Hindi ko alam nga, uspaw ba? Basta yun. Ayan. Yung color niya, malabo na yung color niya, ganun. Tsaka, ayan. Ayan. Recommend ko yan sa inyo. Mr. Kleen Kicks. Ayan. So, sa Shopee lang yan mga order. Ewan ko kung meron sa Lazada. Baka meron nga. Pero sa Shopee kasi mas mura. Ayan. Kaya, so, tapos na tayo. Ayan.